Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-uusapan natin ngayon ang kalagayan ng Gilas Pilipinas matapos tayong matalo sa Angola. So maraming nagtatanong ano nga bang sunod sa Gilas, laglag na ba tayo, wala na ba tayong pag-asa sa second round, wala na bang pag-asa sa Olympics, okay? Para sagutin niyang lahat at malinawan kayong lahat uh, regarding sa uh, sitwasyon ng Gilas ngayon. Yes, may posibilidad pang makapasok ang Gilas sa second round at sa Olympics. Okay, meron ba tayong chance? Pero uh, kakapiranggot yung uh, pag-asa natin mga bay na makapasok sa Olympics at next round. Okay, dalawang parte yan ang pagbabasihan dyan para makapasok tayo sa next round at Olympics. So basically, una na dyan nakasalalay sa Gilas Pilipinas at yung pangalawa naman is nakasalalay sa Dominican Republic kung makakapasok tayo next round or sa Olympics. Okay, so unang-una, bakit ko nasabing nakasalalay sa Gilas at sa Dominican Republic yung sitwasyon ngayon ng Gilas Pilipinas? Unang-una, kailangan ng Gilas Pilipinas magkaroon ng triple tie sa Angola at Italy. Okay? Kailangan magkaroon sila ng uh, one win and two loss uh, record mga bay. Para mangyari yan, okay, unang-una dyan, nakasalalay sa Dominican Republic na dapat nilang talunin ang Angola. Okay, sa Martes yan mga bay, ano, first game sila. So, malaki naman ang tsansa pagdating dyan sa aspeto na yan, malaki ang tsansa na matatalo ng Dominican Republic ang Angola. Maliban na lang kung ibibigay ng Dominican Republic ang panalo sa Angola. So, once na manalo yung Angola, wala na tayong pag-asa sa Olympics at sa next round. Uh, actually, sa next round, wala na tayong pag-asa. Pero sa Olympics, meron ba tayong kakaunting pag-asa? Nakadepende sa Japan at China yung uh, kapalaran natin sa Olympics. Okay? So, kung manalo yung Angola, laglag na tayo sa next round. May pag-asa pa tayo sa Olympics. Ngayon, yung pag-asa natin sa Olympics mga bay, nakadepende kung mananalo yung Gilas sa Italy. Okay? So, kahit na matalo yung Angola, sabihin natin manalo sila sa Dominican Republic at malaglag tayo sa next round, may pag-asa pa rin tayo sa Olympics mga bay kung matatalo natin yung Italy at makakuha tayo ng isang panalo kasabay ng isang panalo ng Japan kahapon at matalo yung Japan sa next game. So yan yung mga scenarios mga bay na mangyayari sa Gilas in case na manalo yung Angola sa first game kontra Dominican Republic. Kung matalo naman ang Angola sa Dominican Republic mga bay, ang kailangan na lang gawin ng Gilas is talunin yung Italy para magkaroon tayo ng triple tie with a one win and two loss record ng Italy, Angola at Gilas. Pero dapat ang panalo ng Gilas kontra sa Italy mga bay is medyo mabigat-bigat dahil kailangan nilang talunin ng Italy ng more than twelve points mga bay, ano? Kasi nakabase kasi sa quotient system yung triple tie na mangyayari, and para mag top two tayo sa group stage natin, kailangan nating talunin yung Italy ng at le-, uh, more than twelve points, at least thirteen points, which is, uh, medyo mahirap na ang talunin yung Italy, and, uh, kailangan mo pa silang tambakan, okay, sa panalong yon. So sobrang liit talaga ng tsansa ng Gilas Pilipinas, pero meron pa naman tayong kakaunting, uh, tsansa mga bay na kinakapitan para mapasok tayo sa Olympics at sa next round. Yun nga lang, karamihan doon is aasa tayo sa ibang teams, which is yun yung mahirap, uh, mangyari, and, uh, medyo tagilid talaga yung Gilas, maliit yung tsansa ng Gilas Pilipinas. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.